Sobrang pasasalamat ng mga teacher sa atin doon sa ginawa natin na i-share sa kanila yung ating upuan na walang bayad. At uh, <laughs> buhatin natin dito. Natutuwa kasi sobrang pasasalamat nila sa uh, pinahiram natin sila mga kabida. <laughs> Yun, what's up mga kabida? So, magandang umaga po sa ating lahat. So sa video ito, bali nandito tayo sa kubo. Yan, nag-ikot-ikot tayo dito. At uh, ngayong araw pala mga kabida is uh, tawag nito, uh, bibili na kami ng lambat ng aming gagamitin sa ilog. At uh, may makakasama tayo. Bali, iniintay ko muna habang iniintay ko nandito tayo. Laki na ng pinakita ko kailan pa lang sa inyo na uh, ampalaya. Hmm. Ito ang taba. May maiksi lang siya pero mataba na siya. Pero to mahaba na uh, katamtaman yung taba. Pero sakto na yan. Lalaki na yung mga ganitong tawag nito, ampalaya. Ayan yung mga nabalot natin. Oh, meron na naman tayong hihintayin. Pag na-harvest natin yon, malapit na itong harvestin ulit. <laughs> Nakakatuwa naman pag uh, meron kang tanim na ganito. Ampalaya, maganda rin ang ampalaya pala. Pero meron na namang bagong sibol. Ganda. Kahit yung talbos lang nito, pwede ka rin kumuha. Pero sayang, baka hindi mamunga pag uh, tinalbosan mo. Ang dami na ng bulaklak sa taas. Ay, may bunga. Ito kailangan malagyan na ng plastic oh, para hindi na masira. Kapag nalagyan mo ng plastic, gaganda siya. Matutuloy ang bunga. Hmm. Tulad nito. <laughs> Ang sarap na nito pag linuto mo. Makakapag-ulam na kayo. Pero kailangan pag linuto mo to, na yung dalawa na, para mas marami na. Diba? Mga ilang araw pa to. Pwede na tong lutuin. Bali, hinihintay ko muna yung makakasama natin. Sila yung gumagawa nung tawag nito, nung lambat. Uh, tutulungan natin tayo yung bibili ng materyales. Gusto kasi nila, samahan ko sila na para malaman kung yung binibili. Para sure, sigurado daw siya. Sigurado daw. At uh, makita ko rin ang presyo. Hmm. Ang dami palang bunga nung tawag nito, talong oh. Kunin natin. Dami oh, dahil nagulan-ulan, gumanda yung mga bunga nila.
Hmm. Ganda pa ng itsura nila. Kumikinang-kinang pa siya. Pero madamo lang mga kabida. Hmm. Ganda na. Dito. Hmm. Merong matataba. Hmm. Ganda. Kumikinang-kinang dahil nagulan-ulan. Gumanda yung kanyang bunga. Hmm. Kumikinang-kinang siya. Hmm. Dati hindi naman ganito yung itsura nito. Ngayon kumikinang-kinang pa. Ang ganda. Kuha tayong lagayan. Hmm. Ganda nila. Pero huwag natin lahat ubusin. Para meron pang lumaki tumaba. Makapal na lang yung damo dahil uh, sobrang sa paulan-ulan. Hmm, ganda nito. Ah, haba. Hmm. Gumanda. <laughs> Hmm, parang bago yung kanilang dahon. Ang ganda na. Parang bagong tanim lang. Hmm. Gumanda bigla. Maganda talaga pag tagulan. Doon ka magtanim. Sigurado, ah, siyensyo yung mga tanim mo. Tapos libre dilig pa. Hmm. Hmm. Ito malalaki na pala to. Bibilog na laman ito. Pero maganda. Pero matataba talaga. Oh. Dito meron din matataba. Ang ganda nito. Ayan o.
Kailangan madamuhan din pala to. Para sayang oh, ganda, gumanda pa naman sila. Namumunga. Hmm. Meron pa rin na-harvest mga kabida. Kahit paano meron pang natitirang mga na-harvest. Yan. Tapos yung mga sili natin meron pa rin na. Yan. Sili nandun. Ito na lang ah, sa susunod. Harvestin natin yung ampalaya. <laughs> Dami-dami rin, no? <laughs> Ayun. Kailangan natin yung makakasama natin bibili. Mamaya, babiyay tayo. Tapos pisaluhan ko rin. Yan mga kabida, dito kami bumili ng lambat. Dito sa Apalit. Yan. Yan yung kanilang mga lambat. Ay, Masantol pala to. Lugar na Masantol. Yan, bali, nagbibilang muna sila ng tawag nito. Yan, lahat ng lambat nandito. Yan ay mga kabida yung nabili namin lambat. So yun mga kabida, bali nandito na tayo sa bahay at uh, hindi na tayo gaano nakapag-video kanina. At konti lang yung na-videoan natin. Kasi wala akong maisip na sabihin eh. <laughs> So yun, pinakita ko lang yung mga bilihan ng lambat. Yan, bali uh, sabi nung gumagawa is anim na araw pa lang bago ma matapos. Yan, bali abangan nyo yung uh, pag natapos yun, magpapaturo din tayo kung paano maglagay ng lambat para tawag nito, para makita nyo kung gaano kalalaki yung mga mahuhuli. Yan. Bali sabi nga nung gumagawa, sige pag, uh, pag natapos yan, tutulungan ko kayo kung paano maglagay para alam nyo din kung saan yung merong mga sabit kasi uh, minsan merong mga sabit doon, mahirapan ka. Uh, sayang lang yung lambat pag uh, nasabit, masisira lang. Kaya sabi niya, tutulungan kami kung saan pwedeng magbagsak, kung saan hindi pwedeng magbagsak ng lambat para hindi masabit ba, masira. So ayun, nabali kanina, nagbayad na rin ako sa kanya yung gawa niya. At uh, yun, uh, kukunin na lang natin na uh, magchat-chat na lang daw sa, sa atin, tapos uh, puntahan natin doon. Pupuntahan na lang natin siya, magbangka papunta doon sa kanilang tawag niyan, uh, lugar.
Yan, bali, <clears throat> yun nga. Ah, abangan nyo yung panguhuli namin ng malalaking isda. Uh, sana makarami nga. <laughs> Salamat kay Sir Henry sa bigay niya sa amin na pambili. Dahil may magagamit na po kami. Anim na araw po bago daw matapos, sabi ng gumagawa niya. At sigurado, sabi nila, ah, sigurado makakahuli kayo dyan, <laughs> sabi nila. Hindi kayo mabobokya. Kasi kung bibili ka pala ng lambat mga kabida, yun talagang gawa na. Ah, hindi basta-basta pala, ah, sabi nila, hindi basta-basta talaga yung ah, lambat pag bibili ka lang, yung gawa na. Meron naman daw mga gawa, kaso hindi para sa ilog, para sa dagat daw yun. Yung mga nagagawa ng mga doon sa pinuntahan namin. Kaya sila, master na nila, talaga yung kinakabu-, uh, ikinabubuhay nila mga kabida, yung paggawa ng lambat. So yun, mamaya mga kabida, bali pagkatapos nitong video na to, uh, kukunin ko yung mga upuan ko, yung pinarkila ko dyan, ah, pinarkila ba? Yung pinarkila yung mga upuan natin, tapos uh, hindi ko na pinabayad at uh, binigay ko na lang yung sponsor sa mga sa mga magtatapos ngayon sa elementarya mga kabida. So yun, mamaya mga kabida, kukunin ko para may uwi na dito sa bahay kasi uh, hapon na natin yung makukuha. Mag uh, singko siguro doon natin kukunin. Kasi ka, hindi naman pwedeng hindi kunin yun, baka mawala doon sa eskwela. So yun, uh, bali abangan nyo mga kabida. Maya maya punta tayo sa eskwela. Salamat pala kay, ulit kay Sir Henry at uh, yan, nabili na natin yung lambat na tawag nito na uh, in-sponsor niya sa atin. Ayan, salamat po sa inyo mag-asawa mga Sir Henry at uh, kay Ma'am Rowena. Yan, kahit hindi nagpapabanggit si Ma'am Rowena, banggitin natin para pasasalamat ba. Yan, salamat po sa lahat ng mga sumusuporta, sa mga silent viewers natin na lagi nag-aabang sa mga video natin, sa lahat ng mga tawag nito, solid kabida, solid subscriber po natin at sa mga bago subscriber. Maraming salamat po sa suporta, sa mga hindi nagko-comment, nagla-like natin video, sa mga hindi po nag-skip ng ads. Yan, shoutout po sa inyo. At uh, paki-like po itong video na to. Maraming salamat po. Yan, mama, kunin na natin yung uh, upuan mamaya. Okay.
Paaralan namin minamahal. Alam namin hindi pa ito ang huli nating pagkikita, ngunit kami lubos na nagpapasalamat sa inyong wastong paghubog sa amin sa pagmamahal, pangangalaga, pag-antabay, at kayo na nagbibigay buhay sa amin para mangarap. Lagi ninyong tatandaan na kayo'y mananatiling nakaukit sa aming puso at isipan. Iingatan ang bawat alaala.
Kaya mga kabida, bali baba, baba, baba na natin itong mga upuan na pinahiram nga natin doon sa eskwelahan. Yan. Ang cameraman natin si Kisha. Shout out ka siya.
Shout out mga kabida.
Yan, nababa ko na yung iba. Pero itong tira meron pa siya. Yan, baba natin dito. Baba ko na kanina to, hindi tayo nag-video. Pero ngayon, yan, nag-video tayo dito sa uli. Yan, narinig mo ba yung pangalan ko kanina sa eskwela? Sabi JOLLYBE T V. <laughs> Yan. Minention pala tayo dun sa eskwela kanina, kaninang nag-graduation mga kabida. Yan, sabi ni Kisha sa akin, sinabi yung pangalan mo, JOLLYBE T V, sabi niya. Tapos yung nakita ko mga upuan mo, sabi ni Kisha na siya. <laughs> Yan, yan. Ah. Buhatin natin dito. Yan, sobrang nagpapathank thank you yung mga teacher kanina. Kaninang pumunta tayo. Sabi na, salamat, salamat ha. Sabi nila, nakakahiya daw. Pagod daw ako. Sabi ko, okay lang. Hawakan mo mabuti. Oh, dito mo hawakan. Hmm. Ah, sabi nila, super thankful kasi sabi nila na pinahiram ko sa kanila yung mga upuan. At uh, ako'y natutuwa kasi sobrang pasasalamat nila sa uh, pinahiram natin sila mga kabida. <laughs> Pinahiram natin sila ng upuan dahil sa graduation. Ah, bakit ang likod? Malikot. Sige siya. Harap mo dito. Harap mo, yan. Hawakan mo. Yan.
Kay Jolly makpadaya ini pagledya.
Ali eh.
Aliyah.
Hindi may Anthony.
Tak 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 tak. Nagsuka challenge.
Na nagpapasalamat. Yan o, laki na.
<laughs> Salita ka siya.
Tatak, tak, tak.
Eh, hindi ka na, wala ako bukas.
Hindi ka masigla. Mag-vlog lapin eh.
Sige po tuloy. Salita ka siya. Binababa na ni Tito Jolly yung
Kabida. Binab binababa ni Tita Jody.
yung upuan.
Yung upuan.
Oh.
Laki. Papasok. Akit da ka kay vlog. Yan. Wala na. Bye-bye!
Yan, so bali mga kabida, ah, katatapos nga lang natin yung magbuhat ng mga ah, lamesa, tsaka yung upuan at naibaba na natin. O yun, ah, sobrang pasasalamat ng mga teacher sa atin doon sa ginawa natin na i-share sa kanila yung ating upuan na walang bayad at uh, in-sponsor na lang natin. Yun, uh, madalang lang naman mga kabida at uh, kada taon kapag uh, pag may graduation, ating uh, ipahiram sa kanila. At saglit lang naman na oras at uh, hindi naman kalayuan at uh, hindi naman mahirap at, at para yun lang, gusto ko lang siya, silang i-share dito sa aking tawag nito, sa ating mga upuan at uh, makalibre sila para para sa mga kabataan mga kabida yung uh, senior natin na yun. Sa kanilang pag-aaral, sa kanilang kagalingan, sa kanilang tawag nito. At uh, sana nga, uh, lahat sila makapagtapos ng pag-aaral at uh, maging matataas yung kanilang mga tawag nito, uh, kanilang pangarap at uh, sana matupad. At uh, nga, napakasarap sa pakiramdam yung kahit ganun lang na na senior natin na sa kanila is uh, sobrang tuwa sila at uh, sobrang pasasalamat sa ginawa ko. At uh, hindi nila nga akalain na yun nga, hindi natin ipapabayad. Sabi ko, huwag niyo nang bayaran madam. Uh, share ko lang sa mga magtatapos ngayong twenty twenty-four nga. At uh, yun, ako'y natutuwa. Tapos lahat sila, lahat ng mga teachers, uh, pinasalamatan tayo.
Sa ating ginawa. Uh, yun, kahit ganun lang kasimple yung ginawa natin, sobrang na-appreciate ko yung pasasalamat nila. So, yun nga, maraming salamat po sa lahat na sumusuporta sa akin. At uh, sa lahat po ng mga tumatangkilik sa mga vlog natin mga kabida, maraming salamat po. Uh, share, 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 share lang mga kabida. Pag tayo meron, mag-share tayo. Uh, sobrang nakakatuwa at uh, ang, ang gaan sa pakiramdam ba yung tumulong at uh, pasalamatan ka. Napakasaya sa pakiramdam. Hmm, yun, bali uh, congrats sa mga nagtapos ng pag-aaral ngayon twenty twenty-four. Uh, yung mag uh, grade seven na sila niyan sa susunod. Tapos yung mga kindergarten, mag-grade one na sila. Yan. Good luck sa panibagong at uh, panibagong pag-aaral na naman. At sa, sa lahat ng teachers, yan, maraming salamat sa suporta nyo sa mga bata, sa sakripisyo nyong pagtuturo. Yan, salamat po sa inyo. At uh, yun nga, maraming salamat po ulit sa lahat mga kabida. So, dito ko na po tatapusin yung aking video. Pasensya na po at madalang lang tayo nakapag-upload ngayon. Pero medyo busy lang tayo. May linalakad po kasi tayo. At uh, yun nga, linalakad ko yung uh, pagbili ng panty. Ilang araw ko na siyang linalakad, kinausap yung mga tao. At uh, kanina nga, bumili na tayo. At uh, konti lang yung na-videoan natin. Pero okay na yun, at least uh, napakita ko sa inyo na yung bilihan ng mga lambat dito sa amin. Sa Macabebe pala yun mga kabida. Pinuntahan namin. O yun, bali hanggang dito na lang po yung aming vlog. Maraming salamat po ulit at uh, God bless po. Ingat po. Bye-bye.